Hello people and hello Gidzers! Welcome back to my YouTube channel! Katatapos lang po ng ating Divisoria vlog para sa ating mga J S gown at saka sa mga suits para sa kalalakihan. Ngayon, sa second part po ng aking vlog, dito naman tayo pumunta sa second floor ng Commonwealth sa Manggahan sa Quezon City para naman po sa mga nagmumurang mga J S gown at saka mga acquaintance or debut gown para sa ating mga teens, sa ating mga kabataan. So if I were you guys, so kung gusto niyo makapili ng mga mas bagong mga ano, no, susuotin sa inyong mga J S gown, as early as today, kailangan eh magpa-reserve na kayo. Kasi kung mga one week before, mga late na kayo nag, ano, nagpa-reserve, naku, kukunti na lang po ang mga maaabutan ninyo kasi marami nang nakakuha ng mga gusto ninyong mga gown at mga suits. So, tara guys, uh, samahan nyo akong ikutin ang tindahan dito kay Ate Honey. Ito po sa likuran ko, no? Yun yung kanyang karatula. Kung naaalala ninyo, yung mga matatagal na po nagsasubscribe na nanonood sa akin. Ayan yung kanyang karatula sa second floor, Saison, uh, rental gown. So, siya ang pinaka-reyna dito. Eh. Siya yung nauna dito. Siya yung pinakamurang uh, nagbibigay ng mga renta dito sa, ano, sa mga J S gown, acquaintance, and debut gown. So, tara, let's go guys. Samahan nyo ako sa mga presyo ngayon ng rentahan sa second floor ng Manggahan or Commonwealth Market. Okay, Gidsers, mag-umpisa na tayo ng ating pagbablog dito sa mga long gown at mga pang J S at saka mga acquaintance and especially sa mga magdi-debut ng February. So let's start dito tayo sa violet, ate. Magkano dito yung violet mo?
Ang four five, sir.
For, ang renta?
Yes po. Rent.
four five ang renta. Kung tatawad sila, mga four pwede.
Yes po.
Ayan, four thousand. So paano, paano halimbawa magtatanong sila, paano ba yung ano, may, may down payment ba siya?
Yes po, may security deposit po siya ng one five, sir. Tapos, um, yung refundable naman yun, sir.
Oo.
Pagkabalik po ng gown, ibabalik din po namin yung one five. Opo.
Okay, so
Bali, five five po siya, sir.
mm.
Tapos yung sa five five na yun, sir, may one five po na ano, security deposit. Yung security deposit, refundable po.
Oo. So magiging four five lang talaga.
Yeah, apo.
Oo. So depende yun. Pag pumunta kayo dito mismo sa rental gown ni Ate Honey, uh, pwede yun bumaba pa sa four five, no?
Yes po.
Maaring maging uh, four.
Yes po.
Lahat ba to mula dito sa kulay pula hanggang doon, pare-parehong prices?
Hindi naman po, sir.
Ay, hindi.
Oo.
Okay. So let's start with ano, violet or purple. So ito daw ay four five hanggang four. So meron siyang security deposit na one five. Tapos, uh, uh, refundable yung one five niya.
Refundable.
So ibabalik sa inyo yung one five. So four five lang siya to four thousand ang rentahan. Ayan. So pag may magtatanong medyo mataba, meron ba?
Meron po.
Chubby. Okay, so ganitong waistline, meron pa raw na chubby.
Yes, sir. Kasi, sir, il- ilulups naman po namin yung mga uh, tapos lalagyan po namin ng tapal yan, sir.
Ah, ilulups pala yan sa likod.
Ayun, may tapal pala.
Ilulups po yan hanggang dito po yan, sir. Lalagyan po namin.
Ayun.
Tapos lalagyan po namin panibago po na tapal po siya, malapad.
Ayun. So magiging ano siya, malulus, no? Magiging malaki. So ang nakita ko, napansin ko, meron siyang trail.
Ano po yan, sir? Ah, may ano po siya, may, opo.
Long trail, no? Ay, ang ganda, bonggesius. So hinding-hindi na kayo lugi doon sa ano, no? four five o four thousand na uh, pang J S.
Yes po.
Ito naman pula, ganun din.
Yes, sir.
Ayan, ang ganda ng pula, guys. So, lalo na kapag kagabi, ano, long gown yung red. Long gown din siya kasi meron siyang ano, long trail. Pag ganito naman ganda, magkano yung ganyan?
four five din, sir.
Ah, four five, pareho ng purple, four five hanggang four thousand.
Po. Yes po. New arrival yan, sir.
New arrival. Kitang-kita naman natin, no? Ngayon lang tayo nakapag-vlog ng medyo kakaiba yung kanyang design. Ayan. four five, tapos meron din siyang one five na security deposit.
Security deposit.
Ayan. So, ito naman pang lalaki. Ah, all pink ba to?
Yes po.
five in one, dusty pink.
Dusty pink po. Pink.
Oo. five in one yan, no, kung tawagin.
Apo.
Pati yung pants niya ay uh, rusty pink din. So, pag gaganyan sa lalaki naman, magkano?
It's one five, sir. Isang set na po siya.
one five. Isang set na yun.
Yes. Opo.
Napakamura naman.
Yes po.
Wala na siya security deposit. Yun na yun.
Meron po.
Magkano naman ang kanyang security?
It's one five din po.
Ayun, one five ang security deposit, tapos one five ang renta.
Balik three K po.
Refundable po ang kanyang one five. So, bali one five lang ang renta niya.
five. The, opo. Tas
Oo, five in one. Kasama ang pants. Ngayon, ito naman sa emerald uh, green. Magkano yung ganyan?
four five din yan.
four five din sa emerald green hanggang four thousand siguro ibibigay ito ni Ate Honey, no?
Yes po.
Ayan. So, kung gusto niyo ng medyo, ano siya, uh, off-shoulder. Off-shoulder ba tawag?
Yes po.
Yan. Same with this, no? Yung kulay pula. Magkapareho lang sila, guys, ng emerald at saka nung kulay pula.
Yes po.
So, uh, four five din siya.
Yes po.
four five. Tapos meron siya security deposit na one five. Ang ganda. Okay, so itour mo pa kami, ate, sa inyong magagandang ano, gown. Dahan-dahan lang. Kasi minsan nahihilo daw yung mga ano eh, subscribers kapag mabilis yung pag-ano mo.
Siyempre,
Kaya dahan-dahanin natin. Aba, meron din silang pambata, ate.
yes.
So ito naman yung mga magsi-seventh birthday. Magkano yung ganito pag seventh birthday?
Kay, eh, two and one yan, sir.
two and one.
Um, one five yan, sir, ang rent namin.
one five ang renta, tapos may one five ano rin, security deposit.
Opo, tas security deposit niya is one K lang.
one K lang, one thousand lang ang ano, security deposit niya.
Yes.
Refundable yan, no? So, same din dito, ate.
two and one yan, sir.
two and one din.
Ang tawag po.
Ang ganda ng kanilang mga kulay, kakaiba. So, ang mas maigi, maigi to sa mga mapuputi, ano?
Yes. Opo.
Oo, ayan. So, ito namang yellow. Ang ganda rin ng yellow.
Yan, sir. Yung arrival din po is four five din po, sir.
New arrival din. four five hanggang four thousand. May security deposit na one five refundable. Ayan. Okay. So, yung kulay pula, ang ganda rin ng style, no?
Ganon yan din po, sir.
So, four five din.
four five din po.
four five hanggang four thousand.
Yes.
Ayan. Ang ganda, oh.
Tapos, ay ang ganda rin nito, no?
Yan, sir, three five lang, sir. Pwede three K po.
Ah, three five lang daw ito guys. Ang ganda niya, oh. Kakaiba, emerald, ay hindi siya emerald green. Ano lang siya, ah, light green ba to?
Mint green.
Mint green daw, mint green. Ano to, long gown din siya.
Yes po, may ano din po, buntot din po, opo.
May buntot, mahabang buntot, rail. Ayan. So kung gusto niyo ng bonggesyos ang inyong ano, pag-entrance, no? Ayan, ang mga pipiliin ninyo, itong mga long gown ni Ate Honey. Ito naman purple with red. Tama ba?
Yes po.
Oo. Magkano yung ganyan?
four five din po.
four five siya kapag gusto ninyo. Anong tawag ba dito sa may long sleeve na may parang ano?
Long sleeve. Um, ah, ano tawag?
Anong tawag dyan?
Yung off shoulder.
Basta off shoulder na may ano, long sleeve.
Long sleeve.
Tas may ano din siya, ilang-ilang ilang layers yan ate?
Yes po, may six layer po siyang petticoat.
Ayan, six layers daw siya guys. Oh, ayan. Basta pag binilang nyo siya kasama yung petticoat, six layers siya.
Yes po. Kasama po siya sa rent, sir.
Oo. So murang-mura sa renta na four five. Oo. So ganun ang ating ano rules, no? Kailangan may security deposit na one five na refundable. Ayan. Ito naman ganitong green ate.
Ayan po siya is four K.
four thousand lang for only four thousand. Ayan, meron na kayong mga pang-debut. Ito naman pula, four five.
It's four five.
Ito ang nagpaganda dyan, for sure, no? Ito. <laughs> four five. Kasama ba talaga to, ate?
Yes po.
Ay, oo, kasama kasi ito'y palang ano, sorry.
Nakaano po siya, sir.
Oo, kasama siya. Naku, bagay na bagay ito sa mapuputi. Ano, lalabas lalo yung kaputian nila. Ang ganda rin ng ano mo, pink. Anong tawag dito sa powder pink?
Thailand po yan, powder pink.
Ah, imported siya.
Yes, Thailand po.
Thailand, made in Thailand. Ayan, oh. I-, ipo, ano natin, ah, i-zoom natin yung mga details. Ayan.
three five po yan, sir.
Ah, for only three five lang.
Yes po.
So lahat ito, no, merong one five na ano, security deposit, guys. Oo. Ayan, medyo busy ang ating ano ngayon, correspondent. <laughs> Ito naman ay black and gold.
Yes po.
Oo, anong tawag sa ganitong design mo naman?
Thailand din siya, sir.
Ah, Thailand din. Okay. Ah, parang ngayon ko lang nakita yung combination ng black and gold.
Yeah, yes.
Ano, oo. So ngayon, magkano yung ano niya? Same din?
five thousand to, sir.
five thousand.
Yes po, new arrival po siya.
New arrival, five thousand.
Pwede po. Pwede po siya four five.
Pwedeng four five. Ah, as in, mayroon din siyang buntot.
Yes po.
May buntot yan, guys. Hindi lang yan ganyan, ha. Hindi lang siya as in, hindi lang siya as in long gown.
Made in Thailand.
As in, ball gown.
All gown talaga po siya.
Ball gown talaga siya. Bonggang-bongga yung ano, yung gown niya. Talagang pag pumasok kayo, pansinin agad.
Yes po.
Oo. Dito lang yan kay Ate Honey. Ngayon, itong, ang ganda rin nung ano, pagka-green nito.
Yes po.
Oo.
Emerald green.
Emerald green. Magkano yung ganito mo, ate?
It's four five po.
four five din, hanggang four thousand kung medyo maganda ang mood ni Ate Honey.
<laughs>
<laughs> Ayan. So meron ding deposit na one thousand five hundred na refundable. Yung purple ganun din, no?
Yes.
Parang same sila nung ating red dito.
Yes po.
Ayan. Ayun. Tong red at saka yung purple po doon. Dinadahan-dahan para hindi mahilo yung mga manonood. Ayun, iisa lang. Ayun, no, ang cute naman ito. Pambata siya, ate.
Yes.
Oo, pang seven years old na pang debut yung ano, style ng kanyang ano, ah, birthday. Magkano yung ganyan, ate?
one K po.
Okay, one K.
May security deposit po siya ng one K din.
Ay, bonggang-bongga. Ang sarap magpa-birthday, napakamura. For only one thousand, meron ka ng gown para sa inyong seventh birthday na meron s-, only security deposit na one thousand din. Ayan. Ito rin ba, ate?
Yes, luxury violet po.
Luxury violet daw ang tawag dito. Luxury violet. So, magkano yung ano niya? one thousand din.
Was one one five po yan, sir. Pwede siya sa one three.
Ah, one one five pwede sa one three.
one three. Yes.
Oo, oo, oo. Lahat sila may security deposit na one five.
Yes po.
Pare-pareho, guys.
Pero pag sa ano, sir, sa, um, sa maliit po siya, ay pwede po siya sa one K, sir.
Ayun. Pwede pag, pag pambata.
Depende po, sir, sa gown.
Oo, depende rin sa gown.
Pag new arrival po siya, sir, nasa one five po ang oo.
one five, oo. Pero pag bata, one thousand lang.
Yes.
Ayan. Okay, ito. Medyo ano na ito. Pasay, kumbaga. Sorry for my word, Ate Honey.
<laughs> Yan, sir, new arrival din po yan.
<laughs> Magkano yung ganyan? Ay, new arrival to?
For, oh yes, sir.
Ay, sorry po. <laughs> Naku, baka di na ako payagan ni Ate Honey.
Kasi ano po, yung kulay niya po kasi blush pink po siya.
<laughs> Oo, blush pink. Parang akala mo medyo old na, no?
Oo, oo, opo.
Ayan. Pero yung kanyang style ay hindi nawawala, ano?
Yes po, ribbon.
May pa-ribbon. Magkano yung ganyan, ate?
four five din yan, sir.
Ay, four five din hanggang four thousand.
Yes po.
Ayan, no? Meron din silang ritong red, purple, and violet na parang ang sasarap. Parang mga cake.
Yes po.
Oo. Yung black and gown din na yun, magkano?
six K yan, sir.
Ayun, sabi na nga ba, bakit nakatago ang six K?
Kasi
<laughs> Ayan, nakatago ang six K. Ang ganda, guys, oh. Parang tina-, pag tinamaan siya ng ilaw, no, sa, sa event, as in bonggacious.
yes po.
Tingnan nyo, oh, nag-iiba yung kulay niya, guys.
Kulay niya, sir.
Nag-iiba-iba yung kulay niya. Talagang pagtitinginan ka. Kung gusto mong manalo sa J S Prom ninyo, nako, kailangan makakaiba at very unique. At isa ito sa mga gown ni Ate Honey na pwede ninyong ano, rentahan. six thousand daw ang kanyang renta na merong one five na security deposit na refundable. Anong tawag naman dun sa ano, sa kulay na yon?
Dusty blue.
Ayun, dusty blue naman siya.
With ribbon.
With ribbons, guys. So, ito.
Celica po yan.
Celica daw ang tawag dyan. Ayan, Celica. Magkano naman yung ganito mo, ate, na pa-, ah, pwedeng irenta?
four five din yan, sir.
four five hanggang four thousand. Yung pink na yun, blush pink ba yan?
Yes. Yes po. Yan, four thousand, sir.
Oo.
four thousand hanggang three five baka ano, payagan kayo ni Ate Honey. Ayan, okay. Ano pa ang pwede nating ano, i-vlog? Eto, ah, yung ganito, anong tawag dyan?
Mermaid.
Mermaid. Oo, oo, oo. Magkano yung ganyang mermaid style?
two K yan, sir.
two K. Tapos, meron ding one five na ano.
Yes po. one K po pwede po security deposit.
one K, pwede. Pwede ang security deposit. Tapos, one five ang renta. Ayan. Tapos, ito same din sa four five.
six.
Ah, six thousand ito.
Same lang po sila ng ano.
Oo, six thousand. Tapos, meron ding ano, ah, security deposit na one five.
Yan, security deposit ng one five.
Ayun. Ito pa, i-, isa-isa natin talaga ate ha. Ito kakaiba, maroon.
Celica.
Celica.
Celica Ribbon, Thailand.
Oo, Celica Ribbon, Thailand. Wow, ang ganda. Magkano naman yung ganyan ate?
And three K, sir.
Silang tatlo, three K.
Yes po.
Ayan guys, so silang tatlo ay nasa three K.
three K.
For only three K at one five na security deposit.
Yes.
Ayan. Tapos ito rin, ang dami rin guys, so, ng mga pambata. Bonggesius, mapakadami talaga ni Ate Honey. Sabi ko sa inyo, siya ang reyna dito sa Manggahan sa second floor. Pag sinabi ninyong Han, ah, Saison rental gown, siya talaga ang ano, numero uno at ano, number one na talaga pinupuntahan.
Size
Kilalang kilala na siya kasi ilang years na siya dito eh, naka ano, yung kanyang tindahan.
Yes po.
Ayan, so dako naman tayo doon sa parang mga, ah, serpentina gown.
Ah,
Oo. Kasi merong mga ayaw nila yung mga g-, ah, long gown o mga ball gown. Gusto nila yung mga pang ano, no, ah, serpentina gown. Yung mga katulad din ganito.
evening gown.
Ayan, mga evening gown.
Yes, sir.
Ayan, pag ganyan, magkano yung ganyan evening gown?
one K po.
one K lang, multicolors.
Multicolor tube.
one K lang guys. So, lalo na sa mga estudyante ko, kapag ka medyo ano, budget kayo, budgetarian ba, kumbaga. Oo, one K lang. Ta-, ah, magkano naman security deposit niya?
one K po.
Ah, one K lang din. Oh, murang-mura. Dito na kayo, takbo na kayo, bilis. Kasi pag late na kayo, naku, hindi nyo na maaabutan to guys. Ito rin po, one K din daw ito guys.
one K din.
Oh. Ayan, pare-pareho sila. Ito medyo kakaiba to, no?
Yes, may feather po yan is one five, sir.
one five. May, may security deposit din siya ng one thousand.
Yung one K po.
Yan, one one K lang ang kanyang security deposit, guys. So if I were you, kapag medyo ano, ah, hindi kaya yung mga pang ball gown, dito na lang tayo sa mga evening gown. Ayan oh, hanggang dito oh. May split siya, no?
Yes po.
Oo. Lahat ba ito, mga split yan?
Pag may feather,
May mga split?
iba po, sir, wala po.
Yung iba wala, oo.
May, may, may feather, sir, is one five. Yung wala po is one K.
Oo, tandaan nyo guys ha, pag may mga feathers, one five ang rentahan. Pag wala, one thousand. Pero pare-pareho silang meron security deposit na one five.
one K.
Ay, one K.
one K.
So mula rito hanggang doon, pare-pareho ba yan?
Yes po.
Ayan, so mamili na kayo guys. So tatagalan ko para kung meron kayong magustuhan, just comment down below. Naku, um, binabasa yan ni Ate Honey. Oo.
Yes po.
Tapos magbibigay sila mamaya ng ano, no? May calling card ba?
Ay, mamaya i-ano ko na lang sa karatula, oo.
May ano, ano sa, ah,
Ayan guys, oh. Oh, pili-pili na kayo.
may pili din
Pare-pareho yan guys na one thousand. Pero pag may feather siya, one five ang renta. Hanggang doon sa dulo, pareho?
Yes, sir.
Parang ano, eksakto. Ngayon talaga sila nagpupuntahan, ano.
Opo. Pag,
Naku, buti na lang naka, naagapan ko kasi so, ngayon pa nga lang super busy na, wala nang ano eh. Wala nang katulong si Ate Honey. Sobrang busy na. Ay, ang gaganda gown, no. Mm. Ang ganda ng mga evening gown niya rito, guys. Ang sarap ng hangin.
yes.
Oo. Ayan yan, ang ganda, kakaiba, guys, oh. Ayan, tandaan niyo pag may mga feathers, one five. Kapag walang feathers, one thousand. Pero pare-pareho sila ng security deposit na one thousand.
Yes.
Ayan. Ay, ito ang naano talaga, napapansin ate.
Opo, yan mermaid style, sir.
Ang ganda, no? Wow, ang ganda. Magkano yung ganyan, ate?
It's one K lang yan, sir.
Uy, one K lang daw to, guys. Oh. Lalo na pag tinamaan to ng ilaw. Naku, ang ganda nyo, oh. Tapos meron ding one five, ay one thousand na ano, security deposit.
Yes po. Security deposit.
Ayan, oh. Naku, may narinig tayong maingay na ano. Natatalo ako. <laughs> So, ganito rin, no? Pareho rin ito.
Yes, sir.
Ayan, pili-pili na kayo, guys, habang marami pa. Naku, kasi pag late na kayo, yung mga napanood nyo ngayong videos, baka pagbalik nyo rito, hindi nyo na makita. So, pa, after, oo, after nyo manood, takbo na kayo agad dito kay Ate Honey sa ano, Saison, ano, rental gown.
Yes, sir. one five po.
one five, ate.
Yes po.
one five lang daw yan, guys. Oh, one five. Tapos meron siyang security deposit na one five din.
Yes.
Ayan. Okay. Ano pa, ate? Sa loob dun, ano?
Opo.
Kaso busy na dun. Marami siyang, marami siyang ngayon mga customer, guys. Kanina pagdating ko, ako lang eh. Ngayon, ayan na, dumadagsa na, ha?
May mga coaster sa taas na.
Oo, ubusin muna natin yung gown mo, be. Ang ganda, ayan, oh, meron na silang mga client. Ito, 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 ito. Ayan. Ito, itong ganito mo.
Sige po.
Ayan, yung ganito mo, be, one thousand lang.
Yes po.
one thousand ang renta, one thousand din ang security deposit na marirefund ninyo. Ito naman, magkano?
Yan, sir, is one, ay, three five.
three five ang renta, tapos one five ang security deposit. Oo, yung ganito mo, four five din.
four five, sir.
Ang ganda naman ng ganito niya, kakaiba. Ganda. So, magka, ah, pare-pareho yung security deposit na one five.
Yes po.
Oo. Magkano ulit ang renta, ate?
One, ah, four five.
four five hanggang four.
Yan din po.
Eto, silang tatlo, pare-pareho.
Opo, hanggang doon po. Sa may
Silang tatlo hanggang dun sa may, naku, mainit ba to?
rustic orange, hindi po.
Hanggang dito lang sa Rusty Orange. Ang social, may ganito na agad si Ate Honey, no?
Yes, sir.
Ay, ang ganda ko.
Sige, sir.
Ano lang yan? Pareho lang din?
Yes po, four five.
Ay, four five guys, oh. Kakaiba yung kanyang feather. four five. Ayan. Ay, natanggal ko pa to. <laughs> four five guys. So, hindi ba masakit yan pag tinamaan ng ganyan?
Hindi.
Ayan, four five siya guys. four five. Tapos, meron siya security deposit na one thousand five hundred.
Yes.
Hanggang dito yan guys, oh. Ano siya? Long gown din?
Yes po, may buntot.
Ay, may buntot din siya, oh. May buntot din siya guys. Itong ganito nyo.
Luxury, rose gold, violet.
Luxury rose gold and violet, okay. Oo, magkano ganyan? four five din.
Hindi.
Magkano?
three K.
three K for only three K. Tapos one five ang security deposit.
Security deposit.
Eto, parang ano pa siya?
two five.
Ah, may, ay, simple lang talaga siya.
Yeah, opo, ganyan lang po talaga.
Oo. two five, two five?
two five.
Oo, for only two five guys. So gusto nyo ng simple, meron kayo. Meron dito si Ate Honey. Tapos magkano ang kanyang security deposit?
one K, pwede na po siya.
one K, pwede na. Etong yellow mo, ganun din.
four five yan, sir.
four five hanggang four thousand.
New arrival.
Silang tatlo, yellow, red, and pink. Tama?
Yung pink po, three five. four five po.
Okay, ito four five, itong dalawa. Tapos yung pink ay three five. Ayan. Okay, guys. Ah, ayan. Tapos ano pa ate? Sa mga suits na tayo, punta na tayo sa suit.
Celica.
Ay, meron pa sa likod?
Celica.
Saan yung Celica?
Celica spaghetti.
Eto silang tatlo.
Yes.
Okay, meron silang tinatawag dito, Celica.
New arrival. Celica spaghetti.
Celica Spaghetti, new arrival daw yan. Silang tatlo. So itong tatlo, pwede siyang marentahan ng ah, for only two K.
two K.
Tapos ang kanyang security deposit, one five.
It's one five.
Ito, same din.
Yes.
Ayun, hanggang dito na ko. Ayan, dyan. Sa inyo, kay Ate Saison din yun?
Hindi na.
Ay, hindi na. Hanggang dito lang. Okay.
Mga wedding gown ni po, sir.
Oo. Ano yun? Mga mura yung mga nandoon?
Hindi po. Yung mga, mga na-laundry na yan, sir.
Ah, mga na-laundry siya. Ang ganda ng pink, no?
Yes po.
Okay, so dako na tayo ng, ito yung mga pambata nila, oh. Ah, magkano yung ganito? Parang unicorn.
Yan, yung arrival po is two K.
two K. Silang tatlo?
Hindi po, one five po ito.
one five ito, two K at one, two K.
two K po yun. two K. two K. Up.
two K, two K, one five.
Mm-mm.
Ayun. Hanggang dito siya. Okay, punta na tayo sa mga suits. Ano-ano yung mga kulay na available, no? So tapos na tayo sa mga girls, punta na tayo sa mga boys. Sa kanilang mga Armani cut to, di ba?
Yes po.
Okay. So dako na tayo sa mga Armani cut. Yung ganito, magkano yung ganito mo?
Paling kita ng kaliwa. one five, sir.
one five daw yan, guys. one five. Tapos, ang security deposit niya ay one five din.
one five Opo.
Okay, so murang-mura. Ano yun? Kasama na yung, ah, sinasabi nilang five in one.
Yes po.
Okay. So ano-ano yung mga available? Kung magtatanong kayo kung ano yung mga available na kulay at mga sizes, eto po, may, meron silang gray, ah, blue, ano to?
Size. Dusty blue, royal blue, navy blue,
Dusty blue, royal blue, navy blue, maroon, and ano yun?
emerald.
Emerald. Hanggang dun guys, oh. So pumili na kayo ng mga gusto ninyong kulay na suit sa mga kalalakihan. Oo. So ulitin natin, lahat sila ay merong, ah, renta na one five.
Yes po.
Tapos ang security deposit nila is one five.
It's one five. one five.
Murang-mura ano. Ayan. So meron din silang white, black, gray, maroon, and red.
Yes po.
Ayan. So meron din silang tinatawag na dusty pink. five in one lahat yan guys, no? Pag sinabi natin five in one, kasama na dyan ang...
Long sleeve, pants, coat, vest, and bow tie or necktie.
Oo. Ngayon kung magtatanong sila, gusto nilang bilhin, magkano naman pag binili?
six five po yung ano, um, coat.
Six, coat lang yon.
Hindi, five and one na po.
Ah, five in one na. Oo, six five hanggang six thousand ibibigay ni Ate Honey.
Mm-mm. Yes. Yes po. Opo.
Ayan. So, sabihin nyo na panood nyo lang dito sa ating channel. Siyempre, ah, dikit na kami ni Ate Honey, no? Meron kayong discount niyan. Ayan. Okay, hanggang dito sa may maroon. Meron ba tayong maimo-model na ano?
Na.
Ito, itong pink na ito. Naka-order na yan, yung pink na yan.
Yes, nakaano na po siya, naka-reserve na po siya.
O, di ba? Sabi ko sa inyo guys eh. So if I were you, pagkapanood na pagkapanood nyo po ng ating, ah, channel, diretso na kayo agad kasi kung tatagalan ninyo at maghihintay kayo ng inyong budget, naku, maaari nyo na panood nyo ngayon ay nakuha na. So mabilisan lang, no? Kailangan mabilisan ang inyong, ah, pagpunta dito para makuha ninyo yung inyong mga paboritong ano, susuotin para sa J S. Ayan ate, wala ba tayo nakalimutan o nakaligtaan?
Wala na.
Ayun, meron din sila dun sa pat-, sa itaas pala, ayan oh, sa mga kalalakihan. Ayun, hanggang dun oh.
Pangkasal po, may pangka, may wedding dress po din kami.
Wedding dress, okay.
Yes po.
Oo, ka- pero ang vlog ko ngayon ay J S.
Ah, yes.
<laughs> Soon, babalik ako dyan pag June na.
<laughs> Ah, sige, sige, sige.
Kasi pag June month, ano, yun na yung ano, no, wedding ano, month.
<laughs>
Ayan. So ate, sige, imbitahan mo na sila.
Um, inaanyayahan ko kayo, pumunta po kayo dito sa Saison Rental Gown, Commonwealth, um, second floor Commonwealth, Quezon City.
Ayan. Ah, puntahan, hanapin niyo lang si Ate Honey.
Ah,
Sabihin niyo lang po sa second floor ay Saison Rental Gown.
Rental Gown.
Ayan. So ito oh, ito yung kanilang karatula para mai-advise kayo no sa kanilang mga oras.
Yes po.
Ayan. Tagalan natin para makita nila.
Ayan. Okay. Thank you so much, ate, for accommodating me.
Thank you.
There you go, good sir. So if you are new with my channel, please do subscribe, like, and share. And of course, click the bell button for you to be notified to my next vlog. Bye!